Dahil umano sa sumabog na LPG, nasunog ang isang gusali sa Binondo sa Maynila.
11 ang patay, kabilang ang misis ng may-ari ng karinderya kung saan nagmula raw ang apoy. Narito ang aking report. Higit pa sa ari-arian ang nawala kay Tatay Nori nang masunog ang kanyang karinderya sa Binondo, Maynila. Tatlong kaanak niya ang nasawi, kabilang ang kanyang misis. Nasa palengke siya nang mangyari ang insidente.
Takbo ako kaagad, pero wala, ano, hindi pa. Pagdating ko, nasusunog na yun. Wala na yung asawa ko.
Nakita niyo na?
Wala na. Pati na mama rin. Wala na. Dapat kasama na ako doon. Ba?
Ganun na lang ang kanyang hinagpis nang makita ang bangkay ng kanyang mga kaanak habang inilalabas sa gusali. Kaya kinailangan siyang isakay sa ambulansya. Si Tatay Nori ang may-ari ng karinderya kung saan pinaniniwalaang sumabog ang LPG pero bineberipika pa ito ng BFP. Ito yung karinderya na pinagmula ng sunog dito sa Binondo. Katunayan, nakalabas na yung mga pagkain na paninda nila ngayong umaga. Ayon dun sa mga nakasaksi at nakatira malapit dito, nakarinig sila ng malakas na pagsabog. Pagkatapos, mabilis daw na kumalat ang apoy paakyat sa mas mataas na floor. Umabot sa second alarm ang sunog na sumiklab alas 7 ng umaga at tumagal ng mahigit 2 oras. 11 ang nasawi ng matrap sa gusali.
Nasa kwarto lang po sila, nasa kanilang beddings lang sila. Lumaki na po yung apoy, nasuffocate na sila. Yung nasa mezzanine, sir, ganun pa rin po, nasa higaan pa rin po sila nang makita namin.
Kabilang sa mga nasawi ang ilang boarder sa taas ng karinderya. Sabi ng BFP, puro grills ang bintana kaya hindi nakalabas doon ang mga biktima. Kasunod ng insidente, pinainspeksyon na ni Mayor Honey Lacuna ang lahat ng mga gusali sa Maynila na nakatayo ng 15 taon o higit pa, kung tumatalima ang mga ito sa National Building Code at Revised Fire Code of the Philippines. Sabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na pumunta sa lugar, kailangan may managot.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.